Ano nga bang negosyo ang patok ngayong 2025? Isa ka ba sa handa na o nakapagpasyang magnegosyo ngayong 2025? May puhunan ka man o wala, basta may diskarte ka o kahit pa isang empleyado ka, ay posible kang magkaroon ng karagdagang kita. Nasa panahon na tayo ngayon na kung saan ang presyo ng mga bilihin ay pataas na pataas. Kaya naman kung aasa lang tayo sa kasalukuyang kita natin, ay hindi masasapatan ang mga pang-araw-araw nating pangangailangan. Bueno, narito ang mga klase o uri ng negosyo na paniguradong papatok ngayong 2025. Ito ang mga nabibilang sa mga pangunahing pangangailangan ng tao o yung basic needs na tinatawag. Ano-ano nga ba ang mga ito? Una sa listahan ang tirahan o bahay. Kaya pasok dito ang mga nagpapaupa ng bahay, kondo, at pagbebenta o pag-aahente ng bahay at lupa, pati na rin ang mga condominium. Pwede mo rin itong maging side hustle kung ikaw ay isang empleyado. Ikalawa ang pagkain. Kapag nasa food business ka, tiyak na patok na patok yan sa panahon natin sa ngayon, na kung saan stress palagi ang mga tao at ang karaniwan ng pang-alis ng stress ay ang pagkain. Kaya mapa-street foods man yan o unlimited kainan, kahit masimpleng kainan pa yan, tiyak na papatok yan. Konforme na nga lang, syempre, sa lokasyon ng pagtatayuan o pagtitindahan mo. Ikatlo ang damit. Kabilang ito sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Baka isa ito sa gusto mong inegosyo. Pwede kang mag-clothing line na patok ngayon, di ba? Mag-reseller, ukay business na patok pa din hanggang sa ngayon. At panghuli, yung dating wala sa listahan na ngayon ay nangunguna na sa basic needs ng tao na hindi naman dapat, pero dahil sa ginawa itong pagkakakitaan, eh talagang madaming napayaman o yumaman dahil dito. Alam niyo ba kung ano ito? Ito ang content creation. Bata man o matanda, hawak nila palagi sa mahabang oras ang kanilang mga gadget, di po ba? Maraming sumusubok sa content creation, pero hindi naman nagtatagumpay. Ang iba ay kinakailangan mamuhunan dito o gumastos para dito at nangangailangan ito ng matinding effort at dedikasyon. Kaya yung mga nagtagumpay sa content creation, eh talagang deserve talaga nila yon. Ngayon ang tanong, alin sa mga basic needs ng tao o pangunahing pangangailangan ito ang gusto mong pasukin ngayong taon para inegosyo? Tara at samahan niyo ako ngayon. Pindutin ang subscribe button sa baba at dadalhin ko kayo sa mga lugar na kung saan mura ang mga produkto na pwede nating pag-angkatan, na mga pwede nating ibenta mapa-online man o pwedeng idagdag sa iyong pwesto na pwede ding pang-alok sa mga katrabaho, kaibigan, kapitbahay at kamag-anak. Kaya kung may pera ka pa diyang naitabi, naipon, natutulog lang sa bangko, abay i-withdraw mo na yan at umpisa mo nang mamuhunan at magnegosyo ngayong taon. Malay mo, baka sakaling madoble o matriple pa nga. Malay mo, ito na yung taon para makapag-resign ka sa trabaho mo, para mapokusan mo yung negosyong nasa isip mo. At ang maganda rito, magkakaroon ka pa ng malaking oras sa pamilya mo. Kaya gumising ka na, bumangon, at kilusan mo na yung naiisip mong negosyo. Maging matagumpay sana lahat ng mga nakapanood nitong video na to. Salamat!